Magandang araw, mga kabahay. Purihin po ating Diyos sa buhay sapagkat siya'y dakila at mabuti. Isa ka rin ba sa mga tao na nangangarap magkabahay? O isang OFW na gusto mo na magkabahay? O isa kang investor na gusto mo mag-invest ng bagong tahanan at bagong bahay para sa iyong kinabukasan? Nandito po tayo ngayon sa Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan, kung saan inilunsad ng Borland Development Corporation ang Citadela Homes na mayroong pinakamurang pabahay para sa bawat Pilipino. Ito po ay mayroong 2-story, 3 bedroom po. Ito po ay sliding window na, may balcony na at meron po siyang parking para po sa inyong sasakyan. Kaya po mga kabahay, ito pa pagkakataon po natin matupad ang pangarap po natin magkabahay. Ako po si Romel Daloso at ito po ang Borland Development Corporation, may murang pabahay para sa bawat Pilipino.